Hindi kailanman lumamlam ang ningning ng kanyang bituin. Mula noon hanggang ngayon sa mga henerasyon, ang pangalang Susan Roces tumatatak at hindi kumupas. Kaya hindi nakapagtataka, siya talaga ang reyna ng showbiz industry, mapapelikula man o telebisyon. Pero sa kanyang biglang pagkamatay, naulila ang buong industriya ng isang ina at modelong artista. Bumuhos ang luha at lungkot para sa nag-iisang Inday Susan sa kanyang mga kaibigan, kapamilya at nakatrabaho. Balikan natin ang mga kwento, tagumpay at masasayang alaala ng nag-iisang reyna dahil hindi ka namin malilimutan, Tita Susan.
Maraming maraming salamat sa pagtangkilik ninyo, sa pagtulong ninyo, sa pagmamahal ninyo.
Ang daigdig ko'y ikaw.
Ang buhay artista ay sadyang kakaiba. Sa bawat pelikula o kahit maging sa soap opera kung saan sila ang bumibida, may wakas at katapusan.
Wala na. Kung ako'y mamamatay at muling mabubuhay, ikaw pa rin ang aking mamahalin.
Kumusta ka? Ikaw ay walang pinag-iba. Ganyan ka rin, tayo ay huling magkita.
Nitong Huwebes lamang, hinatid na sa huling hantungan ang reyna ng pelikulang Pilipino na si Susan Roces. Katabi ang puntod ng kanyang tanging pag-ibig na si The King, Fernando Poe Jr.
Pumanaw na.
Sumakabilang buhay na ang isa sa
Cardiopulmonary arrest ang sinasabing dahilan ng pagkamatay ni Jesusa Purificacion Levy Sonora Poe o mas tanyag sa pangalang Susan Roces, ang sikat na veteranang artista. Sa edad na 80, hindi kailanman lumamlam o nawala ang kinang ng kanyang bituin. Patunay dyan ang napakaraming bulaklak, tanda ng taos pusong pakikiramay. Ang mga artistang dumagsa para magbigay pugay.
My heart is really bleeding for this industry that Tita Susan loved so much and that I have loved so much.
At sa haba ng pila ng mga tao na gusto siyang masulyapan sa huling pagkakataon, mga diehard fans mula pa sa malalayong lugar ang makikita sa kanyang burol.
Siya ang inano sa akin ng Panginoon na hangaan ko siya.
Ako po yung inaanak ni Susan Roces na hindi po niya nakilala.
Inahalin tulad ko po siya sa isang sampagitan na malinis at maputi at busilak po ang puso.
Pangmasa siya, tsaka mabait talaga.
Napakaganda ni Susan Roces, tsaka mahinhin.
Sa pagkawala ng reyna ng pelikulang Pilipino, Susan Roces, balot ngayon ng pagdadalamhati at lungkot ang buong industriya ng pelikulang Pilipino. Pero sa paghatid sa huling hantungan kay Inday Susan, ay daladala ang napakagagandang mga alaala at kaligayahan na kanyang iniwan mula sa kanyang mga kaibigan at nakasama sa trabaho. Sa halos 7 dekada ng pagharap sa kamera ng Ilonggang aktres ng Sampaguita Pictures noon, 130 pelikula na ang siya ang bumida. Iba't ibang pangalan at karakterang kanyang ipinakita. Walang dudang nasungkit na ni Susan Roces ang puso ng masang Pilipino. Pero sa likod ng tagumpay at ningning ng kanyang pangalan, bago pa niya pasukin ang pag-aartista, alam niyo bang isang certified fan si Susan Roces? At ang kanyang idolo walang iba kundi ang Asia's timeless beauty na si Gloria Romero. Kinilala rin si Susan bilang isa sa may pinakamagandang mukha ng kanyang kapanahunan. Dahilan para siya ang maging karibal ni Amalia Fuentes sa kasikatan noon. Kaya naman, rambol ang mga tagahanga tuwing pinagsasabong na sila ni Amalia noon.
Yung pinsan ko nga, isa, nakipagsabunutan pa sa kaklase niya dahil magkakontra sila ng gusto. Yung isa si Amalia. Pinsan ko, Susan Roces. Nang nakasama ko siya sa shooting, malaking achievement, di ba? Ang feeling ko nga nun, ay, ganun, yung fan na fan. Pero <laughs> sinasabi ko sa kanya yon, fan mo ko nung fan mo ko. At hanggang ngayon.
Sa kanyang husay din sa pag-arte at pagganap ng mga karakter, ilang beses na rin siyang pinarangalan ng FAMAS at iba't ibang award-giving bodies. At nitong Pebrero nga lang, kinilala si Tita Susan ng Philippine Post Office bilang Outstanding Living Legend ng Pilipinas. At sa bawat tagumpay na kanyang nakakamit, tahimik na nagdiriwang ang kanyang mga kapwa-artistang nakasama. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan. K-Magic Skin Cream for Body.
She has touched so many lives, and she's one of the most admired and respected actresses in the movie industry. She's really a true icon of beauty, of grace, of humility, of compassion and generosity. Napakagandang ehemplo ang iiwan niya, napakaganda ng legacy ang iiwan niya.
Susan was one of my influencers, great influencer. And it was always an honor to listen to her advice. Kumisan cute nga yung mga advice niya eh. Nakakapatawa yan eh.
Inday, may you rest in peace. Mamimiss ka namin, Inday.
Isang mapagmahal na asawa, ulirang ina at matapang na babae. Mga katangiang agad kong nakita kay Tita Susan nang mabigyan ng inyong lingkod ng pagkakataon na siya ay ma-interview ng eksklusibo.
Sa totoo lang, tahimik akong tao. Alam yan ng mga taong nakakakilala sa akin. Katulad ng aking asawa, yung mga maliliit na bagay ay hindi na namin pinapatulan.
Kung maari po sana.
Ayun. <laughs> Nakakahawa kayong humalakhak. Kayo, are you a laughing person?
Oh, yes.
Oo.
I am.
Aha. Naniniwala po kayo na ang pagngiti at paghalakhak ay gamot sa maraming bagay?
Ah, oo. Laughter is a medicine, is the best medicine.
Kita sa kanyang mga mata at pagsasalita ang tapang ng isang babae na may paninindigan.
Hindi ko matatanggap ang iyong sorry.
No doubt, isa nga siyang reyna, hindi lang sa TV at pelikula, kundi maging sa ibang aspeto basta't dawit ang kanyang pamilya. Nabanggit po ninyo na wala kayong babaguhin sa inyong buhay at you do not regret anything. Pero nabanggit nga po ninyo na may isang bagay na sana'y hindi nangyari o sana'y mababago pa. Ano po yun?
Kung mababago ko ang panahon, sana buhay pa si Lani.
Marami ang talaga namang humahanga at umiidolo sa isang Susan Roces dahil sa taglay na karisma bukod pa ang pagiging masayahin, mahinhin at mapagpakumbaba. Pero sino nga ba si Susan Roces o si Manang Inday sa kanyang pamilya, mga kaibigan at mga nakasama sa industriya?
Mahilig siya sa Broadway. Broadway songs. Maaga siya matulog. Mga 8 o'clock tulog na yan. Tapos maaga siya nagigising.
Bilang katrabaho naman, ay grabe. Talagang all out. Hindi ka magugutom. Hindi ka magugutom pagkasama mo siya.
Alam na lahat na si Susan hindi lang maganda, kundi pati puso niya maganda.
Lingid sa kaalaman ng marami, palabiro pala daw at sobrang hilig ni Tita Susan mag-food trip. May estilo din daw si Tita Susan kapag medyo nagagalit na.
May sense of humor siya na kakaiba, na kung hindi niya gusto ang isang bagay o isang sitwasyon, dinadaan na lang niya sa <laughs> pagpapatawa. No? Pero nadarama mo yung Galit niya minsan, yung pagkainis.
Meron kasi siyang farm na siya ang nag-oversee ng pag-harvest, no? Makakatanggap ka talaga sa kanya ng mga regalo, kagaya ng mga mangga, kagaya ng mga batuan, na ang special doon, may note, may handwritten note.
Mahilig siya kumain. <laughs> Isa sa mga paborito, yung tibok-tibok ng susis. Alam mo yung kakanin?
Pero ang higit na iniingatan daw ni Tita Susan ay ang mapanatiling pribado ang kanyang buhay pamilya. Pinalaki niya ang kanyang unika iha na malayo sa ingay ng intriga at mapaglarong mundo ng show business.
Ang sinasabi niya, ayokong magkaroon ng anak na bayani. Dahil ang mga bayani, bantayog na lang at mga statwa. Hindi ko sila makakasama. Ang masasabi ko lang, ikaw ang bayani namin. Dahil sa hirap at ginhawa, talagang tinaguyod mo ang aming pamilya.
Mula 14 hanggang siya'y mag-80, umikot ang mundo ni Susan Roces sa apat na sulok ng telebisyon at pelikula. At ngayon, tuluyan na ngang namaalam ang nag-iisang reyna. Iniwan naman niya ang kanyang malaking ambag sa industriya. Ang kanyang mga pagganap na itinuturing niyang obra para magpasaya at maging inspirasyon sa bawat isa. Hanggang sa muling magkaroon tayo ng iidolohin na tulad ni Susan Roces. Maraming salamat sa mga alaala at kontribusyon sa bansa, Tita Susan. This is the 50-gram jar. Ay, proud ako. Lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle. Yung 15 grams, dito na siya sa loob ng Pampakit. Okay? Mawawala na yung 15 grams. Ito na ang available sa market ngayon. Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for face and body.